Alagang parot ng pinaslang na lalaki naging daan sa pagbibigay ng hustisya sa kamatayan ng kanyang amo. Sino ang mag-aakala na ang isang nakapagsasalitang ibon lang pala ang magiging daan para muling mabuksan ang kaso ng pagkamatay ng kanyang amo at tuluyan itong matuldukan makalipas ang isang taon? Kung ano ang naging ambag ng parot na ito, alamin natin. Taong 2015 nang masawi sa kanilang tahanan sa Michigan, USA, si Marty Durham matapos itong barilin ng 5 beses ng kanyang asawa na si Glenna. Matapos ito ay binaril din ni Glenna ang kanyang ulo. Pero nang dumating ang mga pulis para mag-imbestiga ay naisugod pa ang babae sa ospital at nakaligtas. Base sa investigasyon, lubog na umano sa utang ang mag-asawa dahil nalulung sa sugal si Glenna. Binigyan na rin ng foreclosure ang mga ito at nakatakda ng i-auction ng Sheriff's Office ang kanilang bahay sa kaparehas na araw nang mamatay si Marty. Sa patuloy na pag-iimbestiga, naghinala ang mga pulis na si Glenna ang nasa likod ng krimen, ngunit sinabi nito na hindi niya kayang patayin ang kanyang asawa at sa halip ay hihiwalayan lang sana niya ito. Isang taon ang nakalipas pero hindi pa rin nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Marty. Pero sa tulong ng kanyang ex-wife na si Christina Keller, nakarating sa media ang video ng alagang parot ni Marty na si Bud na ginagaya at isinisiwalat ang pag-uusap ng dalawang tao na tila nag-aaway. Hinala ni Christina na nasaksihan at natandaan ng parot ang away sa pagitan ni Glenna at Marty. Samantala, matapos ang 3 linggo nang isapubliko ang video ng parot, inaresto na ng mga pulis si Glenna at muling nagsimula ang mas malalim na investigasyon. Sa pagkakataon na yon ay napatunayan na si Glenna nga ang nasa likod ng krimen nang matagpuan ang ginamit nitong baril na Ruger Single Six na nakasiksik sa kanilang sofa. Sinubukan pang umapila ni Glenna sa ipinataw sa kanya na habang buhay na pagkakakulong pero ibinasura ito ng korte at nakakulong ngayon sa isang correctional facility. Sa mga mag-asawa dyan, sa paanong paraan ninyo sinusolusyonan ang mga problema ninyo katulad ng pagkakalubog sa utang? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.